Hindi miyembro o state party ang China sa Rome Statute. Para mamonitor ang galaw ni Duterte habang nasa Hong Kong, binuntutan siya ng apat na C I D G agents hanggang noong March eleven nang lumipad pa uwi ang dating Pangulo. Ayon pa sa ating source, anim na Hong Kong police din ang nagbantay kay Duterte para tiyaking sumakay siya sa kanyang flight. Dagdag ng source, nag-apply kasi umano si Duterte ng asylum sa China pero tinanggihan ito. Sabi pa ng source, lima ang confirmed booking
Kawawa naman ho si Gongdi. Matapos niyang uh, pumayag na ibenta yung interest natin ng Pilipinas sa China, eh ba hindi pala pinayagang mag-asylum sa Hong Kong?
noon ni Duterte pabalik ng Pilipinas. Sa Pilipinas naman, naghahanda na ang P N P C I D G. Bahagi umano ng kanilang Psy-War ang pagpapadala noon ng dalawang batalyon ng P N P Special Action Force sa Davao International Airport.
Psywar. Nadali ng Psywar si tatay.
Sabi ng source, alam daw ni Torre na sakit sa ulo kung doon lalapag si Duterte at doon aarestuhin, kaya inileak daw na inaabangan ng P N P ang pag-uwi ni Duterte sa Davao. Sa N A I A Terminal three, kung saan lalapag ang eroplanong lulan si Duterte, apat na beses daw nag-dry run ang P N P C I D G.
Ayun.
Prinactice pati kung paano sasabihin kay Duterte ang pag-aresto sa kanya. Dineploy ang anim na pung tauhan ng P N P C I D G at dalawampung P N P S A F. Hiningi rin ng P N P C I D G sa pamunuan ng N A I A na sa boarding gate one one six ng N A I A Terminal three iparada ang eroplano. Ito raw kasi ang pinakamalapit sa elevator patungong exit sa tarmac kung saan naghihintay na ang mga coaster. Kaya paglabas ni Duterte ng eroplano, idiniretso na siya at mga kasama niya sa coaster na naghatid sa kanila sa Villamor Air Base.
Diretso sa dahig.
Sa gilid na ng runway ng airport, dumaan ang coaster patungong Villamor at matapos ang labing dalawang oras, isinakay ang dating Pangulo sa chartered plane patungong The Hague.
Aroy! Ayan, kayo mga D D S, meron pa kayong uh, pasabi-sabi na strategist itong si Tatay Digong nyo. May pa-art of war, art of war pa kayo. <laughs> In the end, dahil sa pagtataksil ng China, napunta sa dahig itong si ex-President Duterte.